Grabe mga paps, so napakaganda mga ibon, solid. So, kunin nyo na ito mga paps. Wow, quality oh. Mga bagong hango. Ayan mga paps. Oh. Dalian nyo na.
Hi, Don Ruaya. Uh, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh. Ah, mga paps, meron pala tayong pahabol, no? So, ito may hawak akong, ayan, dalawang visual, pale fallow, possible uh, red factor. Actually, may kapatid doon na red factor, pale fallow, mga paps, no? Uh, ayaw i-out ni sir kasi trophy bird na daw. Actually, ito nga, ayaw niya pa i-out tong dalawang to. Pero sabi niya, sige boss Don, i-out na lang natin tong dalawang pale fallow na possible red factor. Yung visual na red factor pale fallow, ikikip niya daw talaga yun. No, so nakakuha kasi sa akin si boss no, ng back-to-back possible red factor, uh, possible pale fallow mga paps. First clutch ha, nagbuga agad ng dalawang, tatlong visual actually. Tatlong visual, no, isang visual red factor pale fallow, ibig sabihin red factor na pula pa yung mata. Tapos, dalawang pula mata na non-visual red factor. No? Total of three visual talaga. Ang lupit, tatlong pulang mata. <laughs> No? No, so kung gusto mo ng ganito mga paps, kunin nyo na to. No, pambayad lang daw sa ano sa hospital bill ng airmat ni Sir. No? All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo kagad ako sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito na mga paps. I-zoom ko na lang yung ibon mga paps. So, yan mga paps, ito yung napa-anak ni Bossing, no? First clutch pa lang ah, tatlong visual kagad ang binuga. Ay no, nakalagay oh. Three inakay red eyes lahat sir Don. <laughs> Ano nga pala I D nun parehas nito. No, so imagine nyo first clutch, tatlo kagad yung binuga. Ayan, binilugan ko. Ayan oh. Visual red factor, pale fallow pa yung isa. No, ibig sabihin red factor, kulay red yung katawan tapos pula pa yung mata. No, dalawa ang visual, red factor at uh, pale fallow mga paps. Yung dilaw yung ulo, yung nasa harapan, pale fallow yan. Ayan o, tinan mo ha. Gusto ko nga kunin mga paps eh. Noong June seventeen, minessage ko siya, Sir, baka trip mo out sa akin mga post R F at visual R F mo. Sabi niya, Sir Don, negative kasi trophy bird ko for myself. Courtesy of Sir Don Ruaya Aviary. Yan. <laughs> No, nag-thank you tayo noong June seventeen. Ayan nyo, lumaki na yung mga inakay. Yung nasa kaliwa, red factor, pale fallow. Ang tindi, no? Tapos yung nasa gitna, pati yung nasa kanan, pale fallow, visual ah. No?
na uh, pale fallow yan mga paps. Alright, no? So ito, nag-message siya sa akin uli. Good day, Idol Don Ruaya. Ito pong out ko ay dalawang visual pale fallow post red factor. Yung visual red factor sa akin na lang muna. Ayaw niya talaga bigay yung visual red factor pale fallow kasi nga trophy. Ayun no. Red factor sa akin na lang muna yung visual red factor mga paps. Trophy bird niya raw sa kanyang sarili galing sa atin. No, sila yung anak ng back-to-back Project Red Factor Pale Fallow na nakuha ko sa'yo. Mukhang jackpot ako sa'yo. Ayan no. First clutch pa lang, tatlong visual kagad yung binuga. Hindi ako nagkamali ng kuha ko sa'yo, boss Don. Ayan, uh, continuation na yun mga paps. No, so jackpot talaga si boss dito mga paps. No? So ngayon, i-out na na sa atin yung dalawang pale fallow post R F na may kapatid na visual red factor, no, na pale fallow pa. No? Ganyang katindi mga paps. Imagine nyo talaga parang walang alam si sir <laughs> sa pag-iibon. Hindi, imagine nyo, tinanong niya pa kung ano yung I D, ganyan-ganyan, no? Kahit newbie mga paps, hindi ko kayo lolokohin. No, ima-, imagine nyo, newbie si sir, no? Pero talagang binigay ko sa kanya ay legit na may dugong post red factor, post pale fallow. Kaya ganyan yung binuga sa first clutch. No, I guarantee you mga paps na legit yung karga ng linyada natin. Alright, no? So ayan, jackpot na jackpot sir. At kunin nyo na mga paps ha, yung dalawang, uh, visual pale fallow. Alright, no? So ito yung sample ng napaanak niya. Sa first clutch pa lang yan ha, visual red factor, pale fallow at isang dalawang pale fallow post R F. Nakuha na natin mga paps. Ayan o, pinadeliver niya na sa atin. Kunin nyo na, mura na to at sure yung karga. one hundred one percent, no, pambayad lang ng bills ni sir sa Philippine Heart Center dahil nga na ospital yung kanyang mother mga paps. Pang Ang I D nito mga paps ay visual pale fallow, possible red factor. May kapatid na visual red factor pale fallow. Yan mga paps, kung gusto nyo ng ganito, sure na sure na talaga yung karga. Ayan, dalawang pale fallow po sa R F. Pinakita ko na sa inyo yung kapatid na visual red factor pale fallow mga paps ha. All you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, eto mga paps, pag nakuha nyo itong dalawang pale fallow na to, pwede nyo naman pagbanggain eh. No, kahit magkapatid, wala namang kaso yun. No? So ito, uh, sure na ang ilalabas nito ay pale fallow. Antayin na lang natin magbuga ng pale fallow na red factor pa. O red factor lang pwede naman, o pale fallow lang. Siyempre, mas maganda kung red factor na pale fallow pa. Katulad nung kapatid nito, no, napaanak nga ni Bossing. No, so yun lang mga paps, panoorin nyo pang next vlog.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
<laughs> Subscribe, yun oh!
Yan mga paps, marami tayong possible red factor, possible pale fallow dito. Ito yung linyada ng uh, napabigay natin kay boss, tapos yung binigay sa atin dalawang pale fallow. Yan, same lang sila ng linyada. No, meron tayong Opa rito ah. Opa post red factor post pale fallow, tapos may isang visual na pale fallow. Yan oh, yung pulang mata na yan. Yan yung lumilipad. Yan. Kung gusto niyo ng gantong malulupit na linyada ng red factor pale fallow, no, i-text o tawagan nyo lang ako sa zero nine five three one three six four four six two mga paps. Or message nyo ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Yan, ang gaganda niya, no? May opa pa yan, sunog-sunog yung ulo. Yan, pulang mata, yan, visual pale fallow yan, post red factor. No, so, grabe, <laughs> matitindi ang kargada nito mga paps. Nakikita nyo naman, no, sa first clutch pa lang, puro visual na. Kasi nga, legit ang linyada. Yan, muli ha, i-text nyo ako, zero nine five three one three six four four six two. Message mo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakikita nyo sa screen. Ayan mga paps, oh. Hmm. Yan, oh, pale fallow yan, oh, yung pula mata. Imagine nyo, visual pale fallow na, eh, paano pa pa nag-red factor yan? Oh, yan, ang gaganda mga paps, oh. Kaya mga paps, pag nagkaroon kayo ng gantong linyada, jackpot kayo. Legit ang karga, one hundred one percent. No? Ito, visual red factor, baka gusto mo. Opa pa yan. Visual Opa red factor post pale fallow. Tingnan nyo yung kulay, yung napakatingkad. Quality. No, so, tingnan nyo, parang, parang neon nga, yo. Lumiliwanag. Kung gusto nyo ng ganito, dalian nyo na. I-text o tawagan nyo lang ako sa zero nine five three one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ito naman, Opa post yellow face post, Dun Fallow kung wala kayong budget na pambili ng visual yellow face. Ito, no, legit din ang karga nito. Tingnan nyo yung kulay. Mapusyaw na, parang yellow face na. Oh. Oh, sobrang quality. Ayan, mga halo yan. Opa post yellow face, post Dun Fallow, tsaka normal, meron din tayo. No, i-text at tawagan nyo kagad ako sa zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Napakaganda niyan mga paps. Quality quality. Tingnan nyo naman, oh. <laughs> Sable pa yung kulay. No? Pangmalakasan mga paps. Mm.
Ano pang inaantay nyo? Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Malalakas yan, oh. Tingnan nyo, oh. Kala mo, nasa ano lang, perch, ayan, lumilipad-lipad, gumagapang, ano pa. Yan ang senyales ng malalakas ang ibon. Kaya dapat i-consider nyo yan mga paps. Pag bibili kayo ng ibon, especially mga uh, high mutation na. No? So yan mga paps, ito, meron nagpapakain tayo dito. All Opa, possible yellow face, possible dun fallow. Tingnan nyo yung kulay ng hood o yung ulo. Yan ang tinatawag na sable. No? Pinaka epitome ng opaline mga paps yan. No? Ang complete I D nito ay opaline post yellow face post dun fallow. Tingnan nyo yung kulay ng pagka-green. Grabe, ang ganda, no? Kaya dalian nyo na, i-text o tawagan nyo kaagad ako sa zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger ng Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo yung kulay green, ang pusyaw, oh. Kasi, na, kasi nga, ibig sabihin, galing talaga to sa yellow face na hindi nagtuloy. No? Kaya nga, possible yellow face. Alright, ang maganda dito, legit naman yung karga nito, quality. Yan, kaya dalian mo na, huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan. I-text o tawagan mo kagad ako sa zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo mga paps, so you know, oh, yellow face na, yellow face na, oh. No, hindi nga lang nagtuloy kasi nga, ano siya, possible. No, pero kahit uh, possible na yan, I assure you na legit ang karga. So, yung ganda, oh, quality, oh. Ah, grabe, jackpot ang makakakuha nito. Kaya, naku, wag mo na pag-isipan to. Tingnan niyo yung ulo, sable na sable, pati buntot, oh, maapoy. Hmm. Napakaganda <laughs> mga paps. Yan, ang complete nito ay uh, I D I O P A post yellow face post done follow. Yan, meron din tayong Power Blue possible red factor dito. May kumuha kasi sa atin. No? So, ito yung nakuha ni Bossing. Yung grabe yung ulo, no? Pulang-pula, oh. Tapos may Power Blue, post red factor, post pale fallow, post O P A. Yan. Tapos yung dalawang Project Yellow Face, O P A, post yellow face, post done fallow. No, so, kuha na kayo mga paps. Pag marami, mas makakamura kayo. Bibigyan ko kayo ng pangmalakasang <laughs> discount. No, halos ibigay na nga lang yung ibon. No, kasi nga, parang presyong pa-freebies na lang. No, so eto, meron pa natitira dito na pangmalakasan, sineparate na natin. Ang ganda talaga, grabe, oh. Mm. Umiilaw yung ulo. <laughs> Kasi nga, sable na sable, maps. Ayun, ang quality, oh. Mm. Ang linis, di ba? Parang may perfect lining yung hood. No, kaya dalian mo na, i-text o tawagan mo kagad ako zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo kagad ako sa Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Eh, may mga parbo tayo dito, ha.
No, na project uh, Red Factor, Pale Fallow, at ito Opa, Post Yellow Face, Post Dun Fallow. No, so ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Eh, napakaganda. No, kaya jackpot ang nakakuha nito si Bossing. No, ayaw magpapangalan. <laughs> No, so ayan mga paps, ganyan kaganda ang quality ng ibon na meron tayo. Pwede ang utang kung ikaw ay repeat buyer na, pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang at huwag kang mahihiya. No, so ulitin ko, i-text at tawagan nyo ako zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ayan, tutukan ulit natin ang camera. Itong dalawang pangmalakasan na ibon. No? Grabe, oh, napakatingkad ng kulay, quality. Ay, zoom natin. Yan, oh. Tingnan yung ulo, pulang-pula. Yung katawan, perfect green. Yan ang makukuha nyo sa akin mga paps, no? Talagang excited sigurado kayo magising sa madaling araw, umaga, pupunta ng aviary sa gabi, no? Galing work. Ito, ganito kaganda ang makikita nyong ibon mga paps.
Yun lang muli, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless.